Maraming nagtatanong sa akin, "Sid, paano ko malalaman kung worth it ba talaga ang solar sa bahay namin?" Real talk lang, hindi para sa lahat ang solar. Pero kung pasok ka sa mga conditions na ituturo ko ngayon, baka ito na ang smartest investment na pwede mong gawin sa bahay mo. So, panoorin mo to. Hindi to sales talk. Real talk lang tayo dito. Unang-una, solar is not magic. Hindi ibig sabihin na may panel ka na, zero bill ka na agad. At hindi lahat ng bahay automatic na magiging sulit ang solar. Marami akong kilala, gumastos ng malaki, pero hindi na sulit kasi solar setup isn't cheap upfront. Pero tandaan, one-time bayad lang yan. Maintenance? Almost zero for the first 10 years. Diyan ka ba titira for the next 10 to 20 years? Kung oo, solar is a no-brainer. Pero kung lilipat ka na next year, baka wag muna. Let's break it down. Halimbawa, 6,000 pesos per month ang bill mo. 6,000 times 12 months equals 72,000 pesos per year. In 5 years, 360,000 pesos ka na. A solar system for that size, around 250 pesos to 300 pesos. Bawi ka in 4 to 5 years. The next 15 to 20 years, kuryente mo halos libre na. Quick tips bago ka magdesisyon. Get 2 to 3 quotes from legit installers. Tanungin kung kasama na ang net metering. Start small. Pwede ka mag 1.6 kilowatt muna, expand later. So, sulit ba talaga ang solar? Kung pasok ka sa checklist na to, yes, 100% sulit. Pero kung hindi pa swak, okay lang. Planuhin mo muna. Baka hindi pa ngayon, pero soon, ikaw na ang naka-solar. Gusto mo ng free calculator, legit installers, o gusto mo ako mag-review ng bahay mo? I-comment mo lang sa baba. Like, subscribe, at follow for more real talk solar tips. Ito si Sid. Kita-kits sa next vlog.